Nakakalungkot dito sa area namin, maraming nakapagtanim pero wala naman talagang planta ng rubber processing plant po dito. Pero uh, someday or later on, sana magkaroon din. Yung mga status ng mga rubber farmers ngayon dito sa Norte is sa ngayon maraming nakatanim. Yung naging problema kasi dito, walang initiative, walang suporta, kulang. So andito ako ngayon para i-encourage yung mga ibang nagtanim ng rubber farmers. Tuloy natin yung ano yung rubber farm natin. Sayang yung mga rubber trees natin, uh, ang laki, ang lalaki na, uh, hekta-hektarya ang mga tinaniman ng mga ibang rubber farmers. Sana ma- ma-harvest na natin. Uh, tingnan natin at uh, magtulungan tayo. Baka may mga interested uh, investors or mga gustong mag-put up ng plant dito sa Norte. Suportahan din siguro natin.
Panoorin niyo po ang full video sa ating YouTube channel, Agree sa Agri.